Yan, nagpe-prepare na po kami sa paglipat namin sa Cavite sa aming bagong bahay. So kami po ang isa sa mga beneficiary ng uh, Cavite, Naic na pabahay ni P B B M. At ito, at naghahanda na kami sa aming paglipat bukas dito. So ligpit-ligpit na kami. At andito yung aming mga gamit lahat. Ayan, so konti lang naman yung aming mga gamit. Ayan. So, bali bukas ng madaling araw, eh, hahakutin na namin yan mga alas kwatro ng umaga. Ayan. Ate,
Eh!
ito si Ate Lian, hindi pa nagpe-prepare. Kami pahiga-higa lang. Ay.
Bukas pa nga lang eh.
<laughs> So, yun. Makaka makakatipid na rin kami sa aming renta. So, ang renta namin dito is seven thousand uh, monthly. So, dalawang kwarto siya dito. Ayan. Yung kwarto niya yung isa. Tapos, nandun naman yung isa. So, itong kwarto na to hindi nagagamit. So, yung kwarto lang doon yun ang nagagamit namin. And then, may ventilation naman siya kaso mainit talaga. So, ayun, nakapag-prepare prepare na kami sa aming paglipat. At namili na rin kami ng aming mga paninda na titinda namin doon sa Cavite. Ito, ang dami na hugasin. Marami pa kaming liligpitin. Ano? Ay. Ang tatlong araw nag-prepare yan sa ganyang ano, ganyang kukonti na <laughs> kukonti, kukonting gamit. Tatlong araw nag-prepare.
Ito na po. Ayan na po, naka-prepare na yung mga gamit namin. Diyan para sa relocation sa Naic. So dito namin, inano, dito namin ah nilagay yung mga gamit namin sa gilid para hakutin ng mga truck. Ayan yung mga truck. Ito yung mga truck na hahakot ng aming mga gamit.
Paano trabaho mo? Siya, magpalipat na lang doon ako, magtitindahan na lang. Kaya nga marami dahil yung palengke kasama na. Ah, kasama na.
Saan ang punta nyo? Good morning, good morning guys. So nandito na kami ngayon sa pabahay at tinulugan na namin dito ng isang gabi. At nandito yung aming mga gamit at hindi pa nalil, hindi pa namin naayos. So maghapon din kami. Kaya sobrang pagod, eh, nakatulog na ako. Natulog na kami. At napakaganda dito guys kasi medyo malaki. At sa ngayon ginagawa pa siya. Wala pa siyang ano dun. Wala pa siyang cabinet. Din yan dito yung ano, yung kwarto hindi pa namin natutulugan. Ayan. So nandito yung aming tinulugan muna pansamantala. Ayan, so napakalamig sa lugar na to guys dito. Dito sa Kalubkob, ah, Parkstone, dito yung labas namin guys. Ayan. Lamig. <laughs> Napakasarap. Okay na okay dito guys. Ayan oh. Ito yung bahay namin. At ito naman yung aming mga kaharap. Ayan. Ito yung kaharap namin na establishmento. So, dyan wala pang mga nakatira. Ayan, mga ano na yan. Mga bahay na yan. So, sa A four siguro ah, may meron ng Titira dyan. Mga taga Navotas din, mga taga sa amin. Sa lugar din namin sa Navotas. So, andito yung aming bahay. Ito. So, pinark ko muna yung motor ko dyan. At nandun naman yung aking kapatid. Yan. So, magkatabi lang kami, magkakapit bahay. And then dito sa isang bahay, mayroon na din dito nakatira. So, ito, napaka sarap ng umaga ngayon dito, guys. Ayan, oh. Puro ibon yung maririnig mo at sa gabi napakalamig. Ang sarap. Ayan, oh. Ito yung hallway namin. Medyo malaki rin naman to. At pwede tayong mag-extension dito. Ito, ayan. Ito, pwede tayong mag-extension dito hanggang dito. Para gawin nating uh, maliit na tindahan. Ayan. So, ayan ang gagawin ko ngayon. Ah, hindi, maglilinis muna kami bago ko gawin yan. Marami pa tayong gagawin, guys. So, dito naman, dito naman sa labas. So, paglabas mo dito, napakaluwag ng kalsada. Ayan. So, dito. So, marami kaming na-relocate. Nandun naman yung ah, iba. Ayan, yung padiretso na yan hanggang doon. Yung pinakadulo na yan. Ayun. So, ayan, napakalawak, guys. So, ayan mga bahay na yan. Wala pang mga nakatira dyan. Ito, at saka yun. Wala pa nakatira hanggang doon sa pinakadulo na yun. So, ito, na kulay blue. Meron nakatira yan hanggang doon. So, mga matatagal na sila dyan. Kaya may mga kuryente na rin sila. Dito, ayan, may tindahan. So, ayun. Malawak yung ano dito, ha, hallway. Dito, tingnan natin dito. Ayan, so, buwelo dito yung mga bata maglaro. Ayun. So, buti nga nakabitan kami ng kuryente ah, kagabi. So, hindi kami nainitan. At nakatulog kami ng maayos. May ilaw at mayroon din kuryente. So, yun doon sa dulo na yun doon, ilog na yan. So, lakad-lakad muna tayo dito, guys. Ayan. So, mga kapit-kapit bahay natin, guys. Ayan. Ayun, no?
So tingnan nyo naman kung gaano kalawak to guys. Ayan oh. Ang sarap guys. Wala tayong babayarang kahit ano ah, sa isang taon. So libre ako sa isang taon guys. Ang sarap. Saka napakalim, napakalamig ng lugar dito guys. Napakala napaka uh, sariwa ng hangin at ang lamig. Ah, malapit na tayo sa Tagaytay. Andito. Ay, may nakatira na rin dyan, no? Ay, nakasama namin ma-relocate. Dito sila nakatira. At then dito, dito naman, ayan, sa pahaba na yan. Ayan, may mga nakatira na rin doon. Ayan, doon, may motor doon. Ayan. Doon, hanggang doon sa may kabilang kanto na yon. Ayun. So, dito mamaya mag, ano ng supply ng tubig. Dito kayo mag sasahod. Salok muna kami. Wow. Dito. Lalim oh. So dito may mga ano pa siya. Ito, pwede pang gamitin space to. Ito, swerte tong nakatira dito kasi pwede niya itong gamitin space na to sa gilid. Pwede niyang gawa ng tindahan o ano pa man, taniman niya. Ayan ang kagandahan dyan. Tsaka ito, sa kabila. Ayan o. Pwede niyang gawing taniman. Lagyan niya ng tanim o gawin niyang tindahan. So ito, wala pang nakatira. Ayan, ayun. Wala yung sa dulo lang. Tapos hanggang doon. Wala pa nakatira. So dito, may mga nakatira na dyan. Kaso nagsiuwian muna. Siuwian muna at yung iba eh ayaw daw nila rito. Kasi yung taga sa amin, inayawan nila kasi doon daw sila sa dulo. Ayun. So, nakapunta sila dito sa dulo. Eto, ang dulo na to. Kaso, Yung namili, eh, hindi kasi makakapagnegosyo gawa ng dito sila sa dulo. So, paano makakapagnegosyo yung tao kung dito sa dulo nga naman? Eh, kung ikaw ay nagtatanim-tanim, ah, pwede mo itong taniman. Itong ah, malaking area na to. Ayan oh. So, sabi ng N H A, ah, nandito sila, pwede nilang gamitin to. Pwede nilang taniman. Isipin mo yan, ang laki-laki hanggang, din, hanggang dito. Grabe oh. Pwede mong kunin yan, pwede mong taniman. At dito nga, kaya swerte yung nakakuha ng bahay na yon. Kaso inayawan lang. Dito ay ilog. So, ang lalim ng ilog dito, guys. Dito hindi pa na, ano, nagagawa. Dito, ayan ang ilog. Sobrang lalim. Ayan oh. Bangin. Ayan. Kaya may mga barbed wire silang, may mga barbed wire silang inano dito, ginawa. So, doon yata may nakatira na doon, doon sa bandang ano, doon sa kabila. So may ilaw, no. Yan, tingnan nyo naman yung hamog, guys, oh. Ay, ano ang hamog dito? Ano? Wow, di ba? Probinsya probinsya. At saka yung ilog namin dito, tuloy-tuloy yung agos. Ayan, maririnig nyo yung agos ng ilog. Grabe, sariwa ang hangin. Sarap.